Araw sa Taurus na may buwan sa Capricorn. Ikaw ang formal materializer. Ang kombinasyon ng araw sa Taurus at ang buwan sa Capricorn ay nagmumungkahi ng isang pagkakataon na nakatuon sa negosyo na hinihimok ng lakas, disiplina, tungkulin, istruktura at karunungan sa pananalapi. Ang posisyon na ito ay malakas para sa pagiging praktiko at pagpapanatili ng isang pakiramdam ng kaayusan. Ito ay maaaring maging isang malakas na posisyon para sa isang C. Mag-live at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutely psychic dot com.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang dapat kong gawin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman kung ang pag-ibig ay darating.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.